Alright mga kuys, samahan nyo ako sa loob at bibili tayo ng bulaklak. Tara, let's go!
May mga bouquet kayo dito, ya?
Okay?
Oo. Yung ganun, magkano yung ganun nyo? five hundred? Yan lang yung ano. Okay lang ba nakaano kasi ako eh? Hindi ko natanggalin ta? Okay lang? Ano, naka-camera kasi. Ano po? Tatanong lang po ng ano. Okay.
Tatlong pirasong rose, five hundred.
Yung ganun po.
Yung dry daw, madam yan.
Yung ganun. Oo. Ma- yan, ganyan.
Ganyan.
Magkano?
Ha?
Hindi. Eh, ito, ito, ito.
Na.
Yun, yun.
Ito.
Oo.
Ano to eh? seven hundred to, anim piraso.
seven hundred. Ano yan? Totoo?
Totoo yan, pero wala na.
Gagawa ka.
Ikaw nga bago.
seven hundred.
Oh, pagawa ka na. Anim?
Teka lang, <laughs> may nag-isipan ko pa eh. Yung ganun, five hundred.
Ito, five hundred to dry.
five hundred tatlong rose. Ito, five hundred.
Ah, five hundred ganyan. Tatlong piraso? Rose. Hindi ganun yung may bulaklak na kasama, yun na yun, sa gitna.
Hindi, ito yung wala ito.
Ha?
Ganyan, ganyan kalaki yun. Pagka tatlong piraso.
Tatlong ganyan.
Hindi, tatlong roses.
Tatlong rose. Wala siyang, wala siyang ganito ah. Tatlong rose makikita mo dyan. Parang gano'n.
Ah, okay.
Ito, five hundred to, right?
Ah, dried na siya. Pwede mo makita? Pwede matanggal.
Ayan, para hindi ka na maghintay. Pera mo na lang yan.
<laughs>
Shopping.
Yun na lang kunin mo para mabilis.
Okay.
Ito, pink maganda.
After three, two to three years yan. Sabi niya pagtawanan.
Hmm.
Hanggang ten years.
Ito.
Pili ka, ano kulay gusto mo.
Para lang yan. Kulay lang pinagkaiba.
Hmm.
Yung pink maganda.
Kasi pag ano, gano'n nalalantay, di-display niya lang naman eh.
Oo, maganda pa yan. Yan yung mga ano, yan yung mga mga babae na
Ayaw nung nalalang.
mga parang, di ba, parang napanghinayang.
Hmm.
Nanghinayang na ano. Eh, lalanda rin mga kabukasan.
Wala, wala siyang masasabi na.
Pag nakakita ng drive, pwede pa nila yan. Ito na.
Sagad na to sa price niya. Wala nang bawas yan.
Kukunin mo ngayon four hundred.
four hundred. Sige.
Wala four hundred.
Yan na lang pink. Yung pink.
Di ba?
Oo. Eh, wala na kayong display. Yan na yung ano mo. Okay naman yun. Bago pa lang naman to, di ba?
Hindi eh. Last na, last na naman yan. Di magagawa ko ng bago. Order ako.
Bago pala naman to gawa, no? Bago, di ba ba kupas to yung ano?
Oh, bagong gawa yan.
Ganyan na talaga yan.
Ang unang bibigay niyan, ito. Pero ito, hindi talaga.
Ano to? Ano, crepe paper lang? O totoo talaga?
Totoong ano yan, totoong bulaklak yan.
Pero parang pinadry nyo na.
Imported. Uh, trinatry nila.
Okay.
Kaya.
Pwede bang may ano pa ba to? Yung su su sulatan? Kunin ko na. <laughs> Kasi bukas.
Ikaw lang magsusulat?
Ah. No, sige, ako na lang siguro.
Ikaw na?
Meron ba yan? Ano ba to?
Black lang yun.
Ah, okay, sige. Ako na lang mag-ano nito. Wala ka bang plastic na ano dyan? Yung...
Hindi, plastic na rin. Kaya na plastic.
Ay, sige. Yung hindi nakikita. <laughs> Pwede ba yun?
Garbage bag lang. Black.
Oh, pwede. Eh, ano muna dyan? Balot muna dyan.
Eh, balot ko muna siya.
Ah, sige. Bayaran ko na lang. Eh, siya na. Naka, ano tayo? <laughs> Naka-vlog kasi ako eh.
Hindi, ako lang, ako lang. Ano ba page niyo tayo?
Ah?
Ano ba pangalan ng page niyo?
Ah, MotoNok.
Motonok?
Ah, MotoNok.
No.
Ah, po, MotoNok. Bilhan muna natin siya kasi matagal na natin siyang hindi nabibilan ng uh, bulaklak. So, mat matagal ko na talaga dinadaanan to. Ngayon lang ako nag-ano kasi gumansar kami bukas eh. Meron pala mga ganyan.
Ah, ito ka.
Oo, oh, ayan.
Bakit iba yung motor mo?
Ha?
Ano ba tawag? Pink?
Oo, oh, nasa bahay. Sa bahay yan.
Ah, eh, mga te.
Ito kasi mga pang ano eh. Pang pangharabas eh.
Araw na lang ito. Marala. Pang tagulan.
Oo. Oo, tagulan. Wala. So yun, shout out kay
L J J Flower Shop.
So, dito lang yung mga quiz along California Village. So, ngayon lang tayo nakadaan dito. At bibigyan natin ng sticker si sir. May sticker pa tayo dito. Ano kung may sticker pa tayo dito? Wait lang, kuha tayo ng sticker. Baka ano man lang tayo dito. Yun. Sticker. So at least, makakaano tayo. Makatipid tayo. Dahil dati kasi mga quiz, doon ako bumibili sa Tangwa. Eh, wala na tayong time at bukas ay uh, mansari na namin. Kaya dito na tayo bumili sa aking dinadaanan na store. At At dahil ano tayo mga kuys, tawag nito. Uh, may meeting kasi kami kanina kaya may meeting kami sa trabaho kaya hindi na ako nakadaan pa ng Dangwa at umuulan nga, nakita nyo na kapote ako. So yun, shout out kay Sir. Bigyan natin siya ng sticker. Oh, sorry. <laughs> Tutupi tuloy yung sticker. Okay na sir. Ayun. Ah, sir, may sticker tayo sir. <laughs> Okay.
Okay. Sige, sige, sige.
Thank you sir ah. Anong pangalan natin sir?
Chris, Chris.
Ha?
Chris.
Chris, ayun. Shoutout kay Sir Chris. Ang mabait nilang ano dito.
Salamat, salamat.
Bantay. Okay. Thank you sir ah. So yun. So sa mga gusto pong bumili dyan, ayan po yung ano. May page kayo sir, ano? Ayan. May page sila. I-search lang nila. Yung L G L. I-search lang nila yan sa Facebook.
Meron yan.
Pwede silang ano mag-order, no? Yung made to order. Okay. Ayan. Sir, thank you ah. Thank you, thank you sir. Thank you. Thank you po. So yun mga kuys, nakabili na tayo ng uh, bulaklak para pambigay natin kay Mami, sa aking fiancé. So, alam niyo, excited na talaga akong matawag siya na ano eh, asawa eh. Excited na talaga ako. Kaya soon pag kinasal kami, talagang.
So bumili muna nga tayo dito mga kuys sa Don C Lechon Manok ng aming mauulam para mamaya. Dahil uh, wala pang ulam sa bahay at nagsabi ako na ako na yung bibili. So yun, uh, mabalik tayo dun sa ating uh, ibibigay na surprise sa ating uh, fiancé. So hindi kompleto yung ating surprise kung uh, walang chocolate, di ba? Chocolate. Diyan na naman tayo eh, yung ano eh, bulol session eh, no? So hindi kompleto yung surprise natin pag walang chocolate. So may bahagi ko lang sa inyo. Uh, dati madalas talaga ako nagbibigay ng uh, tawag na ito ng flowers, flowers tsaka chocolate sa aking fiancé. So dumadating talaga yung time na hindi ako nakapagbigay sa kanya, pero hindi ko naman nakakalimutan na batiin siya. So may time lang, may mga months at mga panahon na hindi tayo nakapagbigay sa kanya ng flowers at chocolate dahil minsan kapos tayo sa financial at may ibang pinaggagamitan, di ba? May nakalaan na budget.
May nakalaan na budget mga kuys, kaya siyempre mas unahin natin yun. Unahin muna natin yung uh, mas importante. Alam nyo kasi minsan pag puro sweetness na lang, baka maumay din yung mga partner nyo, di ba? Kaya minsan medyo ano din natin, kontrolin din natin. Kasi sa relasyon hindi pwedeng puro sweet. Kailangan tamis, anghang, alat, pait.
Hmm? Dito. Ano ba yan? Mountain Dew?
Ito na tayo sa may Saranay. Ayan. Yan yung life in Saranay. Life market in Saranay. Alright. So is itong uh, bulaklak na ibibigay natin at yung chocolate ay ibibigay natin mamaya pag ano na, bedtime na. Kasi ngayon, for sure, nagugutom na sila kasi nga uh, ako yung bumili ng pagkain at anong oras na rin naman, alas otso na. Na-traffic kasi tayo sa daan dahil rush hour na tayong bumiyahe. Okay. So, mamaya na lang natin ibibigay yung bulaklak para sa celebration namin sa uh, mansari namin. So, yun. Maraming maraming salamat mga kuys. Abangan nyo na lang mamaya. So mga kuys, na-set up na natin yung ating action cam dun sa kwarto. So pwede na natin ibigay sa kanya yung surprise natin sa kanya na bulaklak. So tingnan natin ang reaction niya kung uh, magugulat ba siya sa ibibigay natin. So tara, let's go.
I
Mami.
Kay Mia yan.
Kanino to, nanak? Kay? Mami! Happy Monthsary, Mami! Kay Mami to! Ha? Kay Mami!
Ay, kinuha chocolate ni Mami.
Ay! Chocolate ni Mami yan eh. Ah, kiss ko muna si Mami. Love, love, Mami!
Love, love, Mami.
Love, love!
Thank you.
Ano?
Uy, balis mo to.
Wow! Flower kay Mami yan! <laughs> Mami?
Galing. Saan?